Good morning everyone, it's me again, Ricky! O sa mga nagtatanong sa inyo guys kung napano tong leeg ko, guys, hindi po yung kinagat ha, hindi po yung inano. Is, isang araw kasi guys, pumunta ako ng school kasi kukuha ko ng uh, certificate of grades kasi kailangan sa scholarship ko. So syempre, meron kasi doon puno ng Mansinitas, kaya ayun, di ko alam na may higad pala doon. So ayun, yung balahibo ng higad, inapunta sa akin. E nung time kasi na yun, naka-jacket ako, pero hindi kasali yung dito. Buti na lang sa mukha ko, hindi siya na ano, nasali. So dito lang talaga siya na ano. Ayun, kagat, I mean, kamot ako ng kamot dito hanggang sa ganing ganito na siya. Ayan. Sabi na lang, solusyon daw nito is suka. Pero ang ginawa namin, ang naging solusyon na lang is yung pulbo. Nilagyan namin ng pulbo dito. Ayun, nilaklak namin ng pulbo para maging mawala yung kati niya, tsaka hindi siya maging, alam mo yun na marami, masyado siyang makati. Ayun. Pero alam niyo ba guys, ang laki talaga dito, oh. Dito, laking kati. Ito siya. Pag ganun siya dito. Dito din sa likod, grabe, dito din. Like, ang dami talaga. Like, grabe yung higad na yun. Hanggang ngayon guys, makati pa din siya dito. Pero kinokontrol ko na lang siya kasi ayoko maging magka-rashes. Ayan, mukha akong kawawa ngayon. Ang dami. Dami talaga allergy sa katawan ko. Look. Ito, dito, ayan. Grabe. Whew!